Hello guys! Magandang araw po sa inyo. Eto, dumadaan tayo sa kasalukuyan, dumadaan tayo dito sa SM Bataan. Hindi ko lang makunan kasi nagda-drive ako eh. Wala akong kasama. Okay. Kumusta kayo mga tol, buddy, sa mga followers ko. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe. Sana po huwag kayo magsawa na subaybayan ako palagi at suportahan sa aking mga video. At sa mga magagawi o na sakali dito sa aking munting channel, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe. Ito po ang Simbahan ng Balanga, Bataan. Ayan, ayan. Yung pinapakita ko sa inyo. Simbahan ng Balanga, Bataan. Itong kabila ay tapat ito ng City Hall. Yan, kakanan tayo guys, kakanan tayo. Ayan. Paalala ko sa ating mga baguhang driver, ingat po tayo, lalo sa ganito pedestrian lane. Ayan. Pag may tumatawid, pagbigyan natin sila. Laging naka-ready ang paa sa preno. Okay? Konting tips ko lang yan sa inyo. Okay guys, hindi ko na papatagalan at ako may lakad pa. At sana ingat tayo palagi saan man tayo magpunta at sa ating pagmamaneho. Okay, bye-bye po. God bless.